Mariing itinanggi ng negosyante at social media personality na si Rosmar Tan na ginagamit lang niya ang sikat na sikat ngayong si Diwata. Totoo at sinsero raw ang ginawa niyang pagtulong kay Diwata dahil naniniwala siyang deserve nito ang magkaroon ng maganda at masayang buhay. Kwento ni Rosmar sa kanyang mga Facebook post, niregaluhan niya ng bagong bahay si Diwata bukod pa sa 5 million pesos worth of endorsement, products, at cash mula sa iba't ibang brand na nakipag-collab sa kanya. Personal pa siyang nagpunta sa paresan ni Diwata para iabot ang kanyang mga regalo. Binigyan din niya ang tinaguriang Pares Queen ng imported Saint Bernard Puppy na nagkakahalaga ng 300,000 piso with matching lifetime supply ng dog food. Hindi po ako nag-iwan sa location ni Diwata ng kahit anong may tatak Rosmar kasi di para gamitin ko siya sa brand ko. Busilak ang aking puso sa pagtulong, at di para gamitin siya. Bagkus, ibang mga brand ang binida ko na mga tumulong sa akin para mabigyan ng one-year endorsement si Diwata, para may monthly pumapasok sa kanyang pera. Dahil di naman habang buhay malakas siya at ang paresan niya, ang nakasaad pa sa FB post ni Rosmar. Mensahe pa niya, salamat sa mga tumulong sa akin para makapagpaabot ng tulong din kay Diwata. Hindi rin para i-monetize ko ang mga videos ko with Diwata, masaya na ako na natulungan ko siya. Tamang post lang dito sa Facebook ng souvenir, sabi pa ni Rosmar. Buong puso na pasasalamat sa lahat ng walang sawang sumusuporta at nagmamahal, aniya pa. Napaiyak naman sa sobrang kaligayahan si Diwata nang matanggap ang mga regalo ni Rosmar. Aniya, matagal na niyang pangarap na magkaroon ng sariling bahay kaya answered prayer at dream come true para sa kanya ang pasorpresa sa kanya ni Rosmar.
Ayan, so, meron kang Pero 1 million pesos! Ng total po halos ng mga sponsor natin kay Diwata at cash, lahat-lahat, ay nagkakahalaga lang po ng 5 million pesos. Kung papapiliin kita, alin dyan sa dalawang kahon ang pipiliin mo?
Siguro dito na lang, sa tapat ko.
Bakit ayaw mo nitong isa?
O, dito na lang.
<laughs> Sure ka na, ito na muna.
O, sige, ito na lang.
Okay, alright. So, unahin na natin. Sure ka na talaga?
Ito una akong pinili, pero nagkaroon ako ng pagkakataon.
Mas nabebet mo to, no?
Dito na lang, sige.
Oh, sige, sige. So, itaas natin, ate, ang first box natin.
Ayan, so, ready ka na ba? Go na?
Ready na!
Go ka na talaga?
Rosmar, buksan mo na!
So, ayan, ang unang laman ng kahon! Bokya, charis! <laughs> Ayan, so ang unang laman ng kahon natin. Ayan, so, meron ka! Ayan, so para may pahingahan siya dito and at the same time, pinalagyan ko na rin po yan ng aircon. Kasi nabalitaan ko na nagpapahinga lang daw siya dito sa sasakyan, kaya ayan. <laughs> Ayan, prefab house na pag pinagawa ko kay Ma'am Pierre. So, nandito siya guys. Ilalagay ko sa vlog kung saan. And next naman, ready ka na ba sa next kahon natin na magpapabago ng buhay mo? Ready ka na ba sa next kahon? Naiyak din ako.
Maraming salamat po.
Ready ka na ba sa next kahon, Diwata?
Natupad na po yung bahay na pangarap ko.
Ready ka na ba sa next kahon natin? Ayan, pakitaas nga lang, Zaira. <laughs> So, ayan. Ito na yung next natin na kahon. Ayan. <laughs> Ito, naiiyak kasi ako, guys. So, ayan. 100,000. Ah! Wait lang. 100,000! 100,000! 100,000! Tuwa si Alvin, no? <laughs> 100,000! Meron pa ba? Tingin niyo meron pa? 100,000! 100,000! 100,000! 100,000! Total of 1 million pesos!
Maraming salamat, madam. Na-surprise ako at saka nagulat talaga ako dahil dito magbabago na po yung buhay ko kaya totoo pala yung sinabi mo. Maraming salamat po sa blessing. Na-appreciate ko po lahat yan.
So, ayan guys, gusto ko magpasalamat sa Kasi Asia Fit Asia Prime Philippines para sa 200,000 FSG Soap Manufacturing 100,000, IMI Cosmetic Manufacturing 100,000, sa Lechon de las Villas Kuya Armin 100,000, at syempre sa Shift International 500,000 cash! At hindi lang yan, meron pang ibibigay kay Diwata na worth 1 million Shift International products na pwede niyang itinda dito para instant cash.
Maraming salamat po. Naiyak po ako sa sobrang saya ko kasi pangarap ko talaga magkaroon ng bahay. Tapos hindi lang bahay yung binigay mo, madam, may pera pa. So maraming salamat po. Mababago na po talaga yung buhay ko. Thank you so much.
Kaya ang sinasabi ko, kaya lagi ko sinasabi na <laughs> sure ako magbabago ang buhay nito ni Diwata kasi kami ng asawa ko po, nakatira lang kami noon, natutulog lang po sa likuran ng pet shop sa Sampaloc, Manila, kung saan sa kama namin may nagtatakbuhang daga, ipis at kung ano-ano pa. Pero dahil sa sinabit sa kasal namin ng aming mga magulang na 1 million ngayon, napakalaki na po ng pinagbago ng buhay namin. Kaya Diwata, gamitin mo sa tama. <laughs>
Yes, ma'am, maasahan niyo po na magagamit natin ng tama to. Gagamitin ko to sa pagninegosyo ko. Kung hindi man, itatabi ko po yung pera, siyempre for my future.
Yes.
Thank you po.
Yes. Kasi alam nyo guys, sa pagpapare, sa totoo lang, oo, aminado ako, gaya-gaya ako. <laughs> And aminado ako, ginaya ko si Diwata. Kasi na-inspire ako talaga sa kanya, pero hindi para gawin siyang kompetensya. Sa totoo lang, matagal na kami nagka-chat ni Diwata. And tinanong ko talaga siya kung may tinutubo ka ba, may kinikita ka ba. Kasi talagang na-inspire ako sa kanya. Matagal ko nang gusto maglabas ng pares, kaso nga beef. Eh, ang tagal pa kuluin. Pero nung nagka-idea ako sa kanya na pwede pala yun karne, pork, ganyan. Tas ang dami namin nabibigyan ng trabaho. Ang alam ko, 80 katao mahigit ang trabahador ni Diwata. At sa akin naman, nasa 50 plus 50, nasa 100. Napakaraming pamilya po yung nabago naming dalawa. Pero sa totoo lang guys, sa pagpapares na yan, wala po kaming kinikita talaga. <laughs> Ayan, tinanong ko rin si Diwata kung kumikita ba siya, kung magkano na ba yung ipon niya, kumikita ba talaga siya. So sabi niya sa akin, tinanong ko kung milyon na ba kinita mo kasi sa dami ng tao. Hindi raw, malayo pa, pero ngayon instant milyonaryo ka.
Maraming salamat po, madam. Naiyak ako.
So ayan ang total po halos ng mga sponsor natin kay Diwata at cash, lahat-lahat, ay nagkakahalaga lang po ng 5 million pesos.
Thank you po, thank you po.
Diwata, anong pakiramdam na talagang maraming blessing na ibinigay sa'yo si Rosmar?
Alam mo, nagpapasalamat ako kay Lord dahil talagang natupad yung panalangin ko lagi sa Kanya na magkaroon ako ng pangkabuhayan, magkaroon ako ng... Ito, bahay na rin to, yung para maging office binigay sa akin ngayon. Tapos syempre yung 1 million na binigay ni Ma'am Rosmar. So ito kasi, office siya, bahay din to na removable. So kahit saan pwede ko to ilagay, di ba?
So ayan, tingnan mo, hindi na po ako mag-ano, hindi na po ako mag rent-rent, dito na po ako matutulog. Napakaganda na nito. Kama ang ilalagay ko dito.